Ayan. Fish on si Boss LouWee. Yan, Boss LouWee humahatak. Ang ating Boss LouWee ay humahatak. Ano kaya ang hinahatak niya? Ano kaya ang...
Pagi.
Ha, pagi? Ano kaya ang hinahatak niya? Ano kaya?
Parang malapit na eh.
Ano kaya? Ano kayang isda yan?
Malapit na oh.
Ang isda yan. Uy, ayan na.
Uy, amur, amur, amur. Amur, amur.
Ha?
Amur. Amur, lapu-lapu.
Uy, lapu-lapu.
Laki oh.
Ang laki. Yun. Panalo mga idol.
Uy, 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 uy. Lapu-lapu na naman.
Yo, yo, yo. What's up, what's up mga idol? Ang laking lapu-lapu mga idol.
Uy, malaki, malaki, malaki.
Nadali.
Nadali. Nadali mga idol.
Power. Woo!
Oh.
Power mga idol.
May dalang tali.
Parikoy.
Malaki mga idol.
Ilang. Sali ka rin tali yan.
Grabe oh. Huli.
Power mga idol.
Nadaanan.
Dali ka ngayon. Slow eh.
<laughs> Laki pa rin oh. Ay, sa akin pa rin tong tali. Yung isa.
Natamaan sa triple hook, boss. <laughs> Gamit talaga yung triple hook. Ah, double.
Di, double, double hook.
Double hook lang. Ano, idol? Ayos ba?
Face on mga idol!
Ah!
Woo! Amor!
<laughs> Idol. Congrats, idol.
Salamat boss, salamat, salamat.
Ang galing mo talaga, idol.
<laughs> Nakadalawa na ako rito.
Nakadalawa ka na sa spot na to, mga idol. Nakadalawa na siya, mga idol. Yan, oh. Hamor pala yung kanina, boss. Yung bumali. Makunat na naman yan, boss. Baka matagal ka na naman magano sa balat niyan. <laughs>
Nabali yung ano ko eh.
Mga idol, oh.
Grabe Boss LouWee oh.
Mga idol, ang ating Boss LouWee ay busy-busy.
Oh. Grabe oh. Pangalawa.
Busy-busy sa... Ah, saan player mo?
Kaya, ano ko tong
Nasa, kuan? Kanang galon? Balde?
isang ano.
Di lang nato ni i-trip report. Murag naaraman ni sa mga
Nasa mga lima siguro.
4, 5, ana. Dito monog. Dito.
Malakapas. Ah, hindi.
Nura.
Nura ang kinain.
Ba. Walang pili ah. Perting dagan ako oy. <laughs> Ako ba, ang una niya bunlot, murag nibarog na ko. Nako kini. Strike ni ba? Pag ikaduha, nagdagan ako, boss, boss. <laughs>
Ang laki.
Sa naka may man pagkasandig nimo sa imong bangko. <laughs> Power mga idol oh. Mga 4 to 5 kilos mga idol. Jackpot si Boss LouWee sa ispat na to mga idol. Hindi siya nasisiro dito.
Dalawa na ako rito, idol.
Ah.
Mga idol, nakadalawa na ako.
Nakadalawa na siya mga idol. Nakadalawa na si idol si Boss LouWee dito. Ha? Ara, toro. Nakatulog naman siya diha. Akong pag pilmerong bunlot, barog ko. Pag ikaduha, dagang ko, boss, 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 boss. <laughs> Ah. Dali oy.
Pero ba din?
Dako oy. Mga 4-5.
Makapas di boss?
Nura.
Nura.
Tira dag duro.
Way pili.
Patay nga nga nura.
Pagsahop yun sa buwan.
Sakto yun itong gingon, no? Nagsahop sa buwan.
Boss LouWee.
Ikaduha na ko diri, boss.
Wala ka diri, boss.
Hindi ka itong niagi, katulo na ka boss.
<laughs> Gusto jud lagi dire. <laughs> Daan pa ko. <laughs> Dire gyud ang rumbo. <laughs>
Swerte yun ba sa Brandon diri, no?
Ha?
Sa Brandon po pinagdana to diri.
<laughs>
No? Sige na siya galgal diri gyud.
Oh.
Galgal.
Boy, ganahan niya dire, boss, kay dire man ka nakaland.
Kadto.
Oh, i kuan. I patya na imo suga. Eh, para maklaro ka sa kuan. Ayon. Boss LouWee, ana medyo lingkod.
Yun! Mga idol! Ang laking lapu-lapu!
Yun, yun. Lingkod boss, ya ana ba bro, kuan ba naka kuan, i ana ang lapu-lapu. Na kumpiyansa. Uy, uy, kami. <laughs> Boss, boss, dul-dul naman sa dagat, boss. <laughs> Ay, kumpiyansa.
Pinapaak, pinapaak, pinapaak. <laughs>
Ah, pinapaak. Na, yun. Mga idol. Uy. Ah. Oh, mga idol. Ayos. Champion. Ah. <laughs> Oh. Okay, grabe. Swerte ka na rin ispata, boss ba? Bastang kapa-kapa na kong dagan, oy. Oh, okay na. Ayun mga idol.
Okay na.
Ayos na. Oh, slow ko na to. Basa akong kamot.
Ini diri.
Kaya.